Pangarap ng bawat Pilipino ang makamit ang inaasam na bagong buhay. Araw-araw nagtatrabaho at nagsasakripisyo para makamtan ang pinapangarap na kinabukasan. Ngunit maraming hadlang ang hinaharap ng ordinaryong mamamayan na hindi niya kayang pagtagumpayan ng nag-iisa. Responsibilidad ng ating mga lokal na pamahalaan ang pagbibigay ng mahusay at tapat na serbisyo para tumulong sa pag-angat ng buhay ng pamilyang Pilipino. Ang D I L G, sa pamamagitan ng Office of Project Development Services o O P D S, ang nagsasagawa ng monitoring and evaluation ng mga lokal na proyekto para masigurado na ang mga ito ay naipatutupad na naaayon sa technical standards. Tatlong sektor ng mga proyekto ang karaniwang pinangangasiwaan ng O P D S: ang Water Supply, Sanitation and Hygiene o WASH, Local Access Roads, at Disaster Risk Reduction and Other Vertical Infrastructure. Sa mga proyektong ito, ang O P D S ang gumagabay sa proseso ng infrastructure development, nagbibigay ng capacity development training at technical assistance, at nagsusubaybay sa aktwal na implementasyon ng mga ito. Kasama rin dito ang ilang mga non-infrastructure projects ng lokal na pamahalaan. Kasama rin sa mga initiative ng O P D S ang Results-Based Monitoring and Evaluation o R B M E. Nakatuon ito sa pangmatagalang epekto na dala ng mga lokal na proyekto sa komunidad at ginagamit ang resulta nito upang lalong mapaganda ang decision-making, strategic planning at progress monitoring sa hinaharap. Ang third-party monitoring naman ay ang inisyatibo ng Bureau na sumisiguro na transparent, accountable at responsive ang implementasyon ng mga proyekto sa ilalim ng L G S F. Nagagawa ito sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga civil society organization upang makilahok sa pagsusubaybay at pagsusuri ng pangmatagalang epekto ng mga isinagawang proyekto. Napangangasiwaan ang mga proyekto sa pamamagitan ng Subaybayan Portal, ang opisyal na plataporma ng kagawaran para sa monitoring and evaluation. Makikita rito ang mahahalagang mga impormasyon ukol sa mga proyekto ng L G Us. Upang maisulong naman ang tuloy-tuloy na kahusayan sa monitoring and evaluation, isinasagawa taon-taon ng O P D S ang Subaybayani Awards, kung saan kinikilala ang mga L G U at mga D I L G Regional and Field Officers para sa kanilang pagtataguyod ng transparency sa pamamahala. Sa nakalipas na mga taon ng pag-implement ng mga proyekto, ang D I L G ay katuwang at kinatawan ng national government sa pagsiguro na ang mga ito ay napakikinabangan ng sambayanang Pilipino ngayon at sa mga susunod na henerasyon.